Rubber, single. Ano yan?
Okay, ready. Yan! Papakita ko pa sa inyo. Ganda! Sayang, Bryan! Hindi ka sumakay! Magsisisi ka, Bri! Woohoo! Ganda! Tingnan nyo naman, oh! Oh. Hi! Ah! Woo!
Medyo
Ala, pababa talaga siya. Dahan-dahan, ah.
may preno tayo.
Dahan-dahan.
Oo, dahan-dahan.
Mm, nakakatakot.
<laughs> Nakakatakot mo dito.
Oo, oh, ay, naku, ang lalim niya. Ay, Diyos ko. Dahan-dahan. Ay, Diyos ko po. Parang, yung parang, parang nakasakay ako sa ano.
Hindi na tayo babalik tayo ito.
Oh, no. Ay, Diyos ko.
Primero to.
Dahan, di, ano mo ba, ya? Natatakot, nakakatakot pala. So, ngayon, dito muna kami upo ni Bri bago kami uh, umalis. Bri, ano ba ito? Bakit? Ha? Napuwing ka ba? Wait lang. Uh, check ko yung mata muna po ni Bri.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ito. Ito. Uh, nakita din natin to. Hey.
Ang inalungaw na to.
Minalungao River, entrance mo, fifty pesos lang rin.
Sige po, thank you. Dahan-dahan, pababa yan.
Ay, nako. Hindi pwedeng hindi natin...
Ayok, ikaw magsabo. Hindi na ako.
Ah!
Buhay.
<laughs> Aba! Hirap na hirap tayong pumunta dito. Kailangan natin, ano yun yun? Kailangan natin i-try. Ayan o, lumilipad sila.
Mamaya, buwis buhay na naman.
Hindi yan. Sige na, ako din naman hindi ko kaya pero kakayanin ko naman eh. Sige na. Hoy. <laughs> Buwis ko. Ayun o, tingnan niyo po oh. Oh, di ba lumilipad-lipad sila? Ayun oh, lumipad. Ay, tatry ko yan talaga. Natatakot po si Bryan, lumipad po doon oh. Pinuntahan natin to para may maranasan tayo.
Ayoko lang mag-isa.
Tara, go. Okay, eto na. This is it, pansit.
Ikaw na lang mag-isa.
<laughs> Oo, kum kumari.
Di na ako wala. Di na ako papayag kung pupuntang ganito. Ikaw na lang mag-isa.
Ah.
Bangin.
<laughs>
Ayan na, nakakatakot. Ah!
Feeling ko, ay. Naku, parang ang sarap talaga, oh. Magbangka-bangka tayo mamaya. Hindi, saan ang daanan? Ay, eto pala. Alright, tara, tara. <laughs> Ay! Di ka wala. Si Bryan po takot po sa mataas yan eh. Pero wala siyang choice kung hindi dumaan. Dahan-dahan kasi masakit sa ano.
Ah.
Nakakahilo siya.
Di ba na ilo?
Nakakahilungan. Sobrang init. Ngayon ko lang naramdaman nitong ano. Kasi siguro dahil pataas, pababa siya. Ah, yan. Gumanda na yung pakiramdam ko, oh. Bro, ito. Magbabangka tayo. Siyempre. Wow! Sarap ng hangin. Bray, stop muna tayo. Magpahangin muna tayo. Ang Tignan niyo naman po yung dinaanan namin kanina, oh. Yung may, may sira. Tapos aakyat ka doon, di ba? Basta parang may napanood na ako ganyan na pelikula, eh. <laughs> Madami na nararanasan si Bryan. Basta lilipad tayo mamaya, ha? Wow, ganda. Ang daming ano, oh. Ganda, oh. Yan, oh, yung mga O F W po natin dyan. Ayan, oh. Siyempre, yung naka, sa mga taga-Pilipinas po ay may chance po na uh, mapuntahan po to. Eh, yung mga nasa, ay tumatawag na po si Bray. Bray!
<laughs> Bray! <laughs> Okay lang, pag malaglag tayo, Bray, tubig lang din naman. Bray! Gagalawin ko po yung ano. Gagalawin ko, Bray! Ay! <laughs> Pero tuwan-tuwa naman siya. Ay! Yung ano kayo, pagod na pagod ka, pero... Ano? Ay! Eh, kasi may dumaan na iba. Kaya yumuyog-yog. Okay!